Ma'am, bawal ang high blood pag imamassage kasi the more na sakit na naramdaman nila, mas tumataas ang B P. Kaya bawal.
Hindi nga, hindi, hindi ako naniniwala. Kasi, ang sakit sobra ng batok ko nung pinahilot ko.
Mm.
Okay naman ako.
Mm.
Mm, promise.
Ma maano lang talaga yung ano mo, yung, yung iba mahina sa high blood eh, si Dong, di ba?
Mm. Ang sakit pagka nagpapahilot. Mm, lalo na pag masakit ulo ko.
Mm.
Tsaka yung batok ko, pinapaano ko yan. Pero syempre, sakto lang, hindi naman super hard. Tsaka hindi ko tutulog eh.
Hindi nga, ano mo na. Kung meron pa, dagdagan pa natin.
May eto, may konti na lang.
Pag ganyan.
Eto, parang masikip. Masikip pati. Dito, konti na lang. Eto, masikip pa.
Sa, yung ito, saan siya galing ito?
Ah, parang ano to dito.
Nandito? Ha? Dito?
Dito siya.
Dito?
Mm.
Tapos pababa.
Yan, masarap din yan. Masarap.
Dandahan lang, dandahan lang sa liig guys kasi na delikado. Pero yung iba gusto ng hard na hard sa liig.
Mm.
Kaya natatakot din ako pag okay lang pag hindi high blood, pero kung may high blood ka.
Kagabi, hindi ko alam kung na, ano nararamdaman ko eh. Ito ba o ito eh.
<laughs> Grabe, double kill.
Kaya nga eh, tapos sasama pa nitong ano, sabi ko, ano ba? Tapos di talaga ako pinatulog nito. Ang hapdi na ang init na hindi ko maintindihan.
Tapos ito. Kaya siguro lumala to dahil dito ka na lang lagi nakahiga.
Tapos sabi ko, ano ba yun? Sabi ko nga sa, ang sakit eh, di ba hapdi? Teka lang. Naghanap siya ng ano, yung ointment na walang reseta.
Mm-mm.
Kailangan kasi may reseta ng doktor daw eh.
Mm.
Binilhan lang ako, two hundred plus.
Mm.
Yun, nakatulog ako, pagkalagay niya.
Ano yun?
Ointment siya, te, na ano, tapos ma, ma sa paso.
Ointment? Sa paso? <clears throat> Try mo ulit. Baka hindi naman matanggal yan sa bumaba.
Bumaba te. Bumaba. Andito na siya.
Dito na siya.
Mm.
Ipag yung gano'n.
Ayan, okay dito. Ito, dito na, dito, dito na siya te.
Dito.
Bumaba. Pwede mo sikuhin te. Yung dito konti.
Mm.
Ngayon, dito.
Eh, siko.
Mm.
Ay, itong ito.
Ayan, yun, hinawakan mo te. Taas mo pa konti. Yan, tang-ina, sakit.
Oh, oh. Gumalaw ka yun.
Ah, mm.
Yan.
Nakakapandamay naman.
Yan.
Mm. Yan.
Nawawala. No, gumalaw, nagagalaw.
Nawawala, di ba? Nasa loob eh. Yan, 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 yan. Ang sakit. Taas mo konti, te. Yan! Putang ina.
Wait lang.
Ay, sorry. I-ano mo na lang, te, sorry.
<laughs> Edit. Hayaan mo na magmura ka magmura dyan. Gumagalaw kasi siya.
Kaya, ayan yung pinakamasakit eh. Yan. Pati ipin ko sumasakit. Ba't ganun?
Damay-damay.
Damay-damay na siya. Konektado. Ah. Nakalapit ko. Nanghihinga ako.
Ulit, eh ano ulit. Hindi natin tatapusin to.
Mhm. Hmm?
Ha? Meron pa? Baba o ano?
Hindi. Medyo umokay na kaysa kanina. So, hanggang dito siya, sakit. Yung sakit niya, pag ginaganon mo. Ito, oh, umaano, sa panga.
Oo. Siko eh. Masakit talaga pag siko.
Hindi, pero nare-relieve yung pain niya. Kaso, konektado siya dito, tiyo.
Oo.
Taga, nagla-lock.
Nagla-lockjaw. Ano sa tingin mo?
Yan, medyo ano na kaysa kanina, te. Medyo okay-okay na. Ito.
Ah, yung legs mo.
Yan. Pwede ba dry na lang?
Hmm.
Dry.